Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jeps at shout out kay Teo Pisto.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Milyon. Nang marinig ang alok na ito, maging si Zoyaner ay natigilan sa oras na ito. Ang presyo ay hindi masasabing mapangahas. Masasabing walang katapusan. Ang isang milyong amethyst, lalo na ang isang rabbit girl, ay mabibili ng ilang gabi kahit na nakasanayan na silang bumili ng malalaking paninda gabi-gabi. Baliw ba ang lalaking ito? Nagulat ang mukha, lumingon si Zoyaner, ngunit nang makita niya ang lalaking nagbibid, mas nagulat siya. Ito ay Aaron. Sa pagkakataong ito, marahan siyang bumangon, bahagyang itinaas ang kamay, at hindi man lang tumingin sa lalaking may apelyidong Ma. Hindi lamang si Zoyaner, kundi pati na rin ang lahat ng naroroon, kabilang ang dwarf, ay ganap na hanggal. Ilang taon na siyang gumagala dito. Nakita niya ang maraming mayayamang tao na may mapagbigay na paggasta at mapagbigay na pagtaas ng presyo. Gayunpaman, nang makilala niya ang gayong mayamang tao, hindi man lang niya kinuha ang pera bilang may-ari ng pera. Siya ang unang beses na nakita siya. Isang milyong amethyst. Maaari mong sabihin ng direkta at walang pakundangan na maaari kang mag-empake ng tatlumpung bagay para sa buong gabi ng auction. Fuck you, you boy, may sakit ka ba? Ang lalaking pinangalan ng Ma ay hindi makaupo. Tumayo siya sa kinauupuan niya at galit na pinagalitan ng mga daliri niya. You fucking hick, hindi ka pa nag-auction, di ba? Just fucking do a million. Mabaho boy, kailangan mong magbayad ng presyo, kaysa maglaro dito ng kusa. Hindi ko ipinaalala sa iyo na kapag binayaran mo ang presyo at nanalo sa auction at hindi mo kayang bayaran ang pera, mamamatay ka ng malungkot sa oras na iyon. Panipi, sa sandaling bumigkas ng salita ang matandang kabayo, ilan sa kanyang mga kapatid na nakapaligid sa kanya ay agad na sinakal at pinagalitan si Aaron ng sunod-sunod. Sa oras na ito, angkop din ang paalala ng dwarf, napakabago ng ginoong ito. Sa tingin ko ay hindi pa siya dapat napunta rito. Kung gayon, kailangan kong makipag-usap sa iyo tungkol sa mga patakaran at presyo ayon sa kung gaano kalakas ang mayroon siya.
Kung sa wakas ay nagrab niya ang auction ngunit hindi niya kayang magbayad, pasensya na ayon sa aming mga patakaran, maaari mo lamang gamitin ang iyong buhay upang magbayad. So sigurado ka bang gusto mong magbid ng isang milyon? Kahit na ang presyo ay talagang kaakit-akit, ang auctioneer ay sabik na mag-auction ng mga bagay sa presyong ito. Pagkatapos ng lahat, ito rin ang tunay na layunin ng auction. Ngunit pagkatapos ng lahat, habang ang presyo ay kaakit-akit, ito ay malinaw na wala sa spectrum. Huwag maging abala ng ilang sandali at walang makuha, na makakaapekto sa iyong negosyo. Tumango si Aaron, dahil masasabi mo ito, hindi ka na babalik kung gusto mo. Tumango ang duwende at saka nagwala sa mga tao, itong ginoong nag-alok ng isang milyon. Excuse me, may mas mataas pa ba sa kanya? Isang milyon, sa unang pagkakataon. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ang eksena ay napakatahimik, at walang sino man ang gagawa ng anumang ingay sa oras na ito. Ang babaeng kuneho ay talagang magaling, ngunit kaya niya itong ipaglaban sa loob ng limampung libo. Ang milyong ito ay ganap na pumatay sa pag-asa ng maraming tao. Hindi kahit isang milyon, kahit isang daang libo, maraming mga tao sa eksena ay hindi kailanman sasali. Sandali lang. Gayunpaman, sa oras na ito, isang boses ang dumating, at maging ang Aaron ay tumingin dito ng kakaiba. Mayroon bang mas mataas kaysa sa kanyang bid? Ngunit nang lumingon si Aaron, nalaman niyang ang tinig ng bid ay hindi ibang tao, ngunit ang walang katapusang mga tao na pinangalan ng masa kanila. Gusto mo bang magbid? Kahit na ito ay kakaiba, ang tanong ni Aaron ay napakawalang pakialam. Ano ba? Takot na takot ka na ngayon na hindi ka na makapaghintay na may ibang kukuha sa iyo. Huwag kang mangarap. Bilang isang may sapat na gulang, dapat kang matutong maging responsable sa iyong sariling mga salita. Sinabi ng lalaking may apelyidong Ma sa isang hindi pangkaraniwang mataas na profile. Ngumiti si Aaron at tinatamad na kausap ang tanggang ito. Kung tatanungin mo, kaya niyang mag-isip ng isang bagay na hindi niya mahawakan. Nang makitang hindi nagsalita si Aaron, mas naging mayabang ang lalaki, at siguradong mananalo ang anti-Buddha. Gusto ko lang ipaalala sa dwarf na pinakamahusay na huwag nang mangolekta ng pera pagkatapos ng lahat ng mga auction ngayon, tapusin muna itong auction, kung hindi, natatakot ako na walang umamin ngayong gabi. Nahulog ang mga salita, at nagtawanan ang lahat. Gustong tumawa ng matandang duwende, ngunit pinilit pa rin niyang ngumiti at nagpatuloy, okay, isang milyong beses. Maghihintay din ako. Sa oras na ito, biglang itinaas ni Aaron ang kanyang kamay na may napaka-confident ng ngiti sa kanyang mukha. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Nang marinig ito, halatang natigilan ang isang grupo ng mga tao. Malamig na ngumiti ang matandang kabayo, hayaan mo akong tama. May natatakot, nahuhulog ang mga salita, itinuturon din ng isang grupo ng mga tao.
Sa katunayan, ang matandang duwende ay walang kaibuturan sa kanyang puso. Pinisil niya ang kanyang galit, tumingin sa Aaron at sinabing, ano pa ang maaari kong gawin para sa iyo, bisita? Ayaw mong mag-shoot. Ngumiti si Hansani, dapat mayroon akong isang bagay. Ngunit gusto kong gumawa ng isang panuntunan. Damo, kung wala kang pera, wala kang pera. Ikaw pa rin ang nagtakda ng mga patakaran. Ano ang inilalagay mo dito? Yung tipong parang tinapakan ng Aaron. Pagkababa ng boses ni Aaron, agad siyang sumagot. Hinamak ni Aaron ang hum at hindi siya pinansin. Nakatingin lang siya sa matandang duwende. Sa sandaling naisip ng matandang duwende, tumanggaw siya, panauhin, pakiusap. Bagamat iyon ang nangyari, talagang nagpasya ang matandang duwende na kung ang mga patakaran ni Hansanti ay medyo labis, hindi na niya ito titiisin. Hahayaan na lang niyang bugbugin siya ng mga tao at itapon dito. Tumango si Aaron at ibinuka ang kanyang bibig, napakasimple ng mga patakaran. Dahil may nagsabi, upang matiyak na ang proseso ng subasta ay hindi maaantala, magsakit tayo at magmadali. Para sa unang sampung bagay, mayroon ako nito presyo para sa bawat isa. Ang presyo ng bawat isa sa nangungunang sampung bagay. Ngayon ang presyo ng unit ay naging isang buong milyon. Sa madaling salita, kung hindi man lang niya titingnan ang susunod na siyam na bagay, magbabayad siya ng isang milyon. Kung ang presyo ng pagbaril ng isang bulaklak ng kuneho ay sapat na mahirap maunawaan, ngunit hindi bababa sa maaari kang makahanap ng isang dahilan para sa pagguhit ng kulay, kung gayon ito ay katawa-tawa na magbid ng isang milyon para sa iba pang mga bagay nang hindi man lang tinitingnan ang mga ito. Walang nakakatuwang lokal na tyrant ang naglaro ng ganito. Ito ay isang fucking hero. Marahil, ang mundo ng mga mayayaman ay talagang hindi maintindihan ng mga ordinaryong tao. Guest, guest, I, did I hear you right? Kakasabi mo lang na nag-alok ka rin ng isang milyon para sa susunod na siyam na item. Umakyat ang dugo ng matandang duwende at halos hindi na mabaligtad. Kung tutuusin, bagamat may mga transaksyon sa black market araw-araw, ito ngayon ay bigla ang transaksyon na siyam na milyon. Ang buong gabi bago ang direktang spike ay talagang hindi katanggap-tanggap sa loob ng ilang panahon. Eksakto, tumango si Aaron. Kinakalkula niya na upang matiyak ang nangungunang tatlong, kailangan niyang makakuha ng hindi bababa sa sampung mga kalakal, na tiyak na makukuha niya. Okay, okay, okay. Sumagot ang Aaron sa sang-ayon. Huwag banggitin kung gaano kasaya ang matandang duwende. Hindi na siya makapaghintay na magkaroon ng banner na may anim na malalaking karakter na Aaron I love you sa kanyang mukha. Sa ibaba ng entablado, buo rin ang papuri ng mga dati ng minamaliit ang Aaron matapos mabigla.
Para naman kay Zoyaner, natural, nagulat siya at mas masaya. Sino ba naman ang ayaw na ang taong gusto niya ay magkaroon ng lahat ng uri ng pakinabang? Gwapo siya, marunong maglaro, may magandang ugali, may espiritu, at mayaman pa ngayon. Iniisip pa nga ni Zoyaner na kung hindi niya nakilala si Aaron, talagang hindi siya naniniwalang may perpektong lalaki sa mundo. Nang makita ito, isang grupo ng mga tao na may apelyidong Ma ay hindi makaupo. Sa lugar na ito, ang kanilang mga kapatid ay pawang marangal na tao. Kailan kaya sila mapapahiya ng ibang nakasakay sa ulo? Ano pa, sa harap ng pinakamagandang dilag ngayon? Hindi matitiis. Gayunpaman, ngayon ang isang ito ay isang buong halaga na sampung milyon. Magkasama man ang tatlumpung magkakapatid, hindi sila makakabuo ng ganoong kalaking bilang. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, nagkatinginan ang magkapatid. Naunang tumayo ang lalaking nagngangalang Ma at malamig na sinabi, maaga pa para maging masaya, ikaw. Dwarf, don't forget what I said just now. Kung ngayon lang ako nanghuhula, baka totoo na ngayon. Tama si Kuya Ma, duwende. Hindi naman maliit ang bilang ng sampung milyon, at sampung order ang naaapektuhan nito. Hehe, kung ang batang ito ay nagyayabang dito mula simula hanggang dulo, isipin kung anong klaseng lugaw ang gagawing auction ngayong gabi. Mabilis na bumangon ang kapatid niya. Nang marinig ito, halatang medyo nag-aalangan ang duwende. Ang sinabi ng bagay na ito ay talagang isang katotohanan. Ang pagbebenta ng napakaraming pera at pakikipagtagpo sa gayong Diyos ay natural na isang malaking kaganapan. Ngunit sa kabaligtaran, sa sandaling halos sampung bagay ay nakuhanan ng larawan, ang pagkawala sa itim na merkado ay kinakalkula ng hiwalay. Ang pinakamahalaga ay kung saan ilalagay ang mukha. Bukod dito, ang Aaron ay isang bagong mukha na nagpapahiya sa matandang dwarf. I think you'd better search your body and let some people prove that you really have that strength. Ngumisi ang kabayo. Sapat na ang kahihiyan na hanapin sa harap ng napakaraming tao, at natural siyang nasisiyahan. I don't see who dares to search him. Maya-maya lang ay may malamig na inumin ang lumabas sa pinto.
Storytelling Channel sa YouTube.
Ang tunog ay lubhang marangal at malakas. Kapag ininom mo ito, maririnig mo ang buong audience. Ang buong eksena ay tumingin sa pinto na may nakakalokong mga mata. Sa oras na ito, nakita ko ang isang binata na nakatayo sa pintuan, na sinusundan ng isang nasa katanghaliang gulang na lalaki, isang higanteng lalaki at ilang maliliit na katulong. Sa ganoong lugar, ang ganyang dagandong, ayon sa sentido komon, ay likas na kailangan para sawayin ng walang pinipili. Sa malalang kaso, bugbugin at itatapon pa sila ng mga tao rito. Gayunpaman, nang makita ng lahat ang binata, nawala ang kanilang galit. Kasabay nito, ang bawat isa ay may bahid pa ng paggalang sa kanilang mga mata.
Napasimangot din si Aaron at hindi kapani-paniwalang tumingin sa bisita. Hindi niya napigil ang bumulong, siya ba? Kung gusto mo siyang hanapin, baka maghanap ka muna. Ang bisita ay si Child Ruyo, young master ng pamilya Ning. Nang makitang nakatingin sa kanya si Aaron, agad nang ngumiti ang batang si Ruyo at sumenyas. Sa oras na ito, si Master Lu at Juhan Pigsan sa likod niya ay mabilis ding nakonsensya at ngumiti kay Aaron. Ano pa ba ang yabang at panghahamak nang makita ang Aaron noon? Ah, Royu bata, my God, what brings him here? It's really a small temple welcoming the great God. Maraming tao ang natuwa nang makita ang bisita. Kahit na, maraming mga batang babae ang sumipol sa Child Ruyo sa field, sinusubukang akitin ang kanyang atensyon. Ang ilan sa kanila ay matapang at nagkusa na batiin ang batang si Ruyo ng alak. Inaasahan lamang nilang magkaroon ng ilang pakikipag-ugnayan sa isang bata at promising na bata na mayaman sa ginto. Ngumiti ang matandang duwende, dahil ang batang si Ruyo ay may gininto ang bibig, sino ang nang-ahas na maghanap sa black market? Hindi, hindi. Nang marinig ito ng kapatid na may apelyidong Ma, lalo siyang nag-alala. Nagkatinginan ang ilang tao. Bahagyang kumagat ang ngipin ni Ma at sinabi sa malalim na boses, kung makatwiran si Child Yu, bumababa ako sa kabayo. Mayroon lamang tatlumpung hari sa black market, sa pangunguna ni Malausi. Nabalitaan ko na ito. Matagal ko na itong narinig. Malumanay na ngumiti si Ruyo, itinaas ang kamay at bahagyang sumaludo. Nang makita ang batang si Ruyo na napakakumbaba at magalang, si Malausi at ang iba pa ay napakasaya. Sa tingin ko ay napakaprestihiyoso pa rin niya. Sa kasong iyon, magiging mas madali itong gawin. Matagal nang narinig ni Malausi na ang dakilang buhay ni Child Ruyo ay magalang. Magalang ding niyakap ni Malausi ang kanyang kamao bilang ganti, at pagkatapos ay sinabi, gayunpaman, kung ikaw ay Young Master Yu, mayroong isang pangungusap, kailangang ipaalala sa iyo ni Malausi. Kuya Ma, anong maipaglilingkod ko sa'yo? Marahan na ngumiti si Ruyo. May mga patakaran sa underground black market sa underground black market. Kahit na dumating si Lord Zhu sa lungsod, ginawa pa rin niya. Naniniwala ako na ito, dapat alam na alam ni Child Ruyo. Malamig na ngumiti si Malausi. Tumango si Child Ruyo, sabi ni Kuya Maria. Dahil alam ni Child Ruyo, dapat mas malinaw na may espesyal na utos dito. At saka, paulit-ulit na sinasabi ni Child Ruyo na gusto niyang protektahan ang taong ito. Alam ba ni Child Ruyo kung magkano ang kanyang inalok? Malamig na sumagot si Malausi. Umiling si Child Ruyo, nahuli si Ning. Hindi ko alam. Hehe, bagamat malaki ang pamilya Ning, sabi nga, hindi pinipilit ng malakas na dragon ang lokal na ahas.
Tumawag lang ang bata ng isang buong sampung milyong amethyst, gaya ni Child Yu. Sigurado ka bang hindi mo siya hahanapin? Ngumisi si Malaosi. Sa katunayan, ang kahulugan ng kanyang mga salita ay napakalinaw. Dahil binalaan niya si Child Ruyo na isa siyang lokal na ahas dito, hindi na niya kailangan pang magdulot ng gulo. Kasabay nito, sinabi rin niya kay Child Ruyo na kung gusto niyang maging maingay, hindi lang niya papasanin ang mga ito, kundi sasagutin pa niya ang loss compensation na sampung milyong amethyst. Kung narinig ng Jade Child ang sampung milyong amethyst, halatang natigilan siya. Bagamat ang kanyang pamilya ay lahat at may maraming pera, ito ay malinaw na ang isang buong sampung milyong amethyst ay hindi maliit na halaga. Upang ilagay ito ng mahinahon, imposible para sa isang tao sa kanyang katayuan na kumuha ng sampung milyon sa isang pagkakataon. Sa pag-iisip nito, kakaiba siyang tumingin kay Aaron, bagamat alam niya ang kanyang pambihirang katayuan bilang Diyos at tao sa panahong ito, kung mayaman man siya, hindi siya kamukha nito sa pananaw ng kanyang pananamit. Nang makita ni Malaosi ang mga mata ni Child Ruyu, naisip ni Malaosi na nagtagumpay ang kanyang balak. Dahan-dahan siyang lumapit kay Child Ruyu, tinapak siya sa balikat at nakangiting sinabi, "Anak Ruyu, bakit nanganganib ang isang kaibigang baboy at kaibigan ng aso, hindi ba?" Kung nanambalik ang isip ni Child Yu, tumingin siya kay Malaosi na may pagkagulat, kaibigang baboy at kaibigan ng aso.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!